What is up mga pare ko? Meron tayong ginagawa ritong Hyundai Getz. Yung Hyundai Getz ni Utol. Ang pinaka main problem dito sa ngayon ay yung central lock nito. Kasi nakuha namin to, hindi na gumagana yung central lock. Pero may alarm system siya nakakabit. And ang gumagana lang na pinto pagka ginagamit yung remote ay itong driver side lang. Ngayon, naisipan kong baklasin para nga i-check at para makabitan ng bagong central lock system. Ayan. So ito yung wirings. Yan. And pagkabukas ko, ito yung bumungad sa akin dito mga pare ko. Driver side to ah. Yung actuator pala nitong driver side ay pinalitan na nila. So hindi na to original. So ayan, makikita nyo. Parang ganito na yan. Itong replacement. So yun ay nakakabit dyan. Ayan nga yung bracket. Ginawa pati nila, kinabit lang nila ay itong double wire lang. So slave actuator lang nakakabit dito kasi 2 wires lang. Pagka kasi master actuator yung kinabit, yan, 5 wires yan. So ito siya. So ito yung pagka kinontrol mo, inangat mo to, mag-unlock din lahat doon sa tatlong pinto, pati yung sa may trunk. So dahil sa ang kinabit nila, 2 wires lang, slave actuator. Kaya nangyari pagka ginagamit yung remote, ito lang yung nag-unlock. So inisip ko nung una baka sira na rin lahat ng actuator na original. So actually, mga original pa yun nandun, di pa napapalitan. So ito lang talaga napalitan. So kaya siguro nila pinalitan to dahil nga sira na yung main actuator. So pagkakamali lang nila, ang kinabit nila itong slave actuator lang. Dapat kasi ang ikabit nila dapat dito master din. Para pagka in case na nag-manual lock at saka nag-manual unlock, mag-unlock din lahat. Tsaka kung makikita mo dito sa installation nila, yan, pinagapang lang nila dito yung wire ng 2 wires ng actuator papunta dito. So ito lang talaga yung pinagana nila. So ginawa ko dito, hinanap ko yung wirings nitong central lock, yung original na central lock. So may nakita tayo ditong apat na wires kasi apat na connection din dito sa socket eh. Ito tinest ko. So kagandahan lang pala nito, eh okay pa lahat ng actuator, lahat ng pinto, pati yung sa may trunk. So, kinabitan natin ngayon ng central lock system na MFK. So ito pala yung ginamit ko doon sa Kia Pride din natin. And ayan, gumagana na siya. Ayan. Pakita ko sa inyo na gumagana na lahat. Ayan o. Titing ko. Ayan o. So, gumagana na siya. Pati dito. Ayan. Lock o. Okay. Unlock. So, ganun din dito sa may trunk niya. Lock. Unlock. Ayan.
So kagandahan nito sa ginawa natin, di na tayo nagpagapang pa ng panibagong wires para magkabit tayo ng bagong actuator. Bukod sa hindi na tayo nakapagkabit ng bagong mga actuator, is yung stock pa na wirings yung ginamit natin. Kung baga yung stock na harness, doon lang din natin pinagana yung control nitong central lock module. So dito lang din natin pinagana lahat sa apat na wires na to. So di na tayo mag-aabalang magpagapang pa ulit. And ito yung mga wire, baka hindi na ito magamit. <laughs> Bali, ang gagawin ko na lang ngayon, itong kinabit nila na actuator na to, at papalitan ko siya ng master actuator. Itong may 5 wires. Kasi ito yung pwede nating i-manual dito. So gaya na to, lock ko tong actuator. Ayan, oh, gumagalaw din doon sa passenger side. Ayan. Ayan. So ayan mga pare ko, MFK yung brand nito.